Good morning, good morning mga kabotchog yan. So, ito si Batang, siya yung magde-demo ng kanyang item. Yan yung product niya, Bipani. Yan, panoorin natin kung paano siya mag-demo mga kabotchog. Yan. Okay. Si Batanghenyo.
Good morning sa inyo nga pala lahat. Papaalala nga pala ako. Ako nga pala si, kung tawagan si Batang, dating ECR, kaya nagpalit na kaming office, naging Bipa na Imperial. Ako ay nagmula, nagtrabaho ako year 2004 sa company. Siguro hindi ko matanda kung anong buwan, siguro hindi kakamali ako mga May o June. <clears throat> Ang aming nga pala product ko namin ay nasa focus na kami sa mga lahat ng ano, sala set kami, mga sopa. Tapos, kami lahat ng halos ng mga mall ay meron din kami. Ang company ng araw ng akin napasukan dati, medyo pangit na muna. Ngayon nag-upgrade ng upgrade, parang cellphone lang yan, 5110, 5210, 53. Ngayon, pagka mag-assist kayo sa aming item, nga lang, talaga mahirap ang aming tela. Kasi ang aming boss namin, sa lahat ng buong Pilipinas, kami halos ang iba sa amin hindi nakuha iba supplier. <clears throat> Nga lang, hindi nga lang ito na yung iba supplier, dapat sa amin, nga lang, parang ano, kunwari ikaw, kung paano yung sigat to, ikaw kukuha, ikaw magpo-front. Ayaw nila mag-direct sa amin talaga lang gusto. Ngayon, yung mga ganitong paso pa namin, sa mga tela namin, halos ginagamit namin, US fabric na. Hindi namin na, ang mga US fabric namin, makikita nyo naman, double na siya. Hindi siya ako manipis. Kasi may mga tinatawag na, ito, pinakamabenta ito, pinakamabisa, talagang hindi kayo masisira nito. Lahat ito, exotic fabric ang tawag dito. Mas matindi ang kuwan nito. Like pa sa mga fabric talaga, after 2 years, 1 year, makikita mo, papansin nyo siguro sa bahay nyo, sa lahat ng mga kapitbahay nyo, pag hinahampas mo kasi ang ganito yung foam nyo, napasok kasi ang ano, alikabok. Una-una, pag may mga anak kayo maliliit, na ano yung mga tela niya, yung natapunan ng ketchup, toyo, talaga may stress, lagi kalimitin niya, nag-aaway mag-asawa. Kasi nga, sobrang pagod na sa bahay, pagluluto, ngayon sopa na, madumi na, di ba? Ngayon ako, nag-ano sa amin ng company namin na nakahanap ng ganito ng madaling solusyon. Kahit daw sampu lang ko kayo, alikabok, hindi siya masyadong nag-absorb. Pupunas-punasan nyo lamang yan. Yun lang. Tapos, may mga tela din naman kami yung pwede kung talagang customer eh, nagdududa at ayaw nilang magano. Meron kami mga kuya, US fabric. Papansin niyo sa amin kasi mahirap talaga. Kasi yung US fabric namin, code lang kami. Hindi gaya-gaya ng iba supplier. Pag sinabi yellow, blue, light blue, red, maroon, di ba? Mapapansin niyo.
Itong tela nito mga kapal. Ito, microfiber tawag sa amin, Joyce fabric siya. Hindi siya rin yung gaya ng mga like sa mga China fabric kasi maninipis lang eh. Ito, after 2 years, 1 year and a half, yung foam niya makikita nyo na. Kasi nauupuan. Tapos, ito naman sa like mo sa mga fabric na talaga, sa mga leather talaga, German leather, halos ginagamit namin. Huwag na kayong benta ng benta, minsan nakakaawa din para din tayo niyan eh. Nag-iipon tayo para yung matibay-tibay na magagamitin natin. Makapag-demo na tayo, kaya seryoso din. Kasi pinaghihirapan din minsan nila ang pera. Para tayo lang, mga ordinary. Pag-iipon natin dalawang tao para tayo makabili lamang. Ang German leather, like mo sa mga ordinary leather, ang German leather kasi, tumatagal sila 7 years, 8 years. Solve ka na doon. Hindi gaya ng mga ordinary leather, 1.5 pa lang, makikita mo, naputok na. Kahit sa leather, may mga leather kami din na mga ordinary talaga. As in talaga ordinary, pero hindi ko rin ginagamit. Kasi pagka alam ko naman ang customer ay mabait naman makipag-usap sa'yo, nagiging close kayo, nagiging friend, okay, yung bibigay mo na pangit naman na, ano, na leather naman. Itong leather kasi dito, ano, PU leather ang tawag dito. Ito naman kahit hindi mo ginagamit lang sa bahay, inuupa lang natin, naputok na. Parang itong rambutan, supsupin, tuklapin, di ba? Kaya naman, yung mga pag nagde-demo si Batang. Oo. Ngayon, sa warranty naman ha. Ito nga pala, sa warranty nga pala. Explain ko lang sa inyo. Ang warranty kasi nito, sa foam tayo 3 years talaga. 3 years tayo sa foam. Factory defect, guarantee lang sa amin, 5 years. Once na mabali ang frame, yung kahoy, yung spring type niya, yung pinaka spring kasi nito, horizontal. Hindi kaya dati, ng mga makabutan natin, mga sinauna, ang coil niya, pataas. Kaya ang spring niya, ganyan na, parang style kama na rin. Yun lang. Tapos sa mga fiber naman, yung sa pure fiber naman siya, like mo sa pure talaga, ito kasi may gram foam. Foam na giniling, may fiber siya. At pag pure fiber kasi, after 3 months pa lang, ganyan na, maliit na siya. Maliit na. Pag hindi marunong mag-advise sa customer, basta nyo lang makabenta lang, makabenta lang kayo, hindi nyo kayo nag-a-advise, kasi nasa living room kayo, kailangan, i-advise pa rin na ganun. Pag pure fiber naman, babaklasin mo siya. Eh, paano pag walang zipper? Pag yung nagsag siya ng ganun, ang ma-advise mo na sa kanya, lalaslasin mo siya, uuwas ang planggana, bibigyan mo siya ng time. Kunyari mag-day off ka, wala ka masyadong gagawin, ihimay mo siya. Isa-isa. Tapos ibabalik mo ulit siya. Pagbalik niyo, ganito na ulit siya. Like po sa ganito talaga, kasi ganito ang ginawa namin ng company, na ganito nila boss, para nagmamasa ang tinapay. Para yung katulong mo sa bahay, hindi laging malalayas. Gaganto na lang katulong mo yan. O, diba? Tayo-tayo na.
Oo. Kaya lang naman ang ano. Sa model namin, like mo sa karto talaga, L-type siya, pwede natin siyang, kung anong gusto ng customer, pwede natin, ito yung nasa harap tayo, left side siya, pwede natin left sa right side. Kung gusto niya putulin ng ganito, gaya ng nakaraan, 15 inches na, 57 ang haba, at tatama sa pinto, nagawa din kami ng ganun. Pwede 15 inches lamang. Depende naman sa customer kung anong hilig niya. Pero sa mga ganun case naman na ganun din na customer, talagang papaliwanag mo, hindi na pwede ibalik niya pag yun nagawa. Susundin natin ang kanyang hilig. Supplier, factory defect, nabali siya, hindi siya. At kami nung araw, manual kami ng araw, napunta si customer, kung paano ikuha ang address, pupulat namin yun. Eh, yung iba naman supplier kasi, nagkagaya lang kasi ng ibang item. Ginagaya nila ang model. Tapos magko-complain sa amin, malalaman na namin, babaklasin na lang ng manggagawa namin, makikita yung gawa sa loob na hindi talaga sa amin. Tapos kahit kami naglagay ng karton, may parang sa, ano yan, sa mga damit, tiketa, mga Levi's, jog, di ba? Meron kami ano yan, meron kami ganyan barcode. Actually, yung iba nito, hindi parang mag-explain kung bakit may ganito pa. Ito parang ano eh, parang tayo nag-ano lang panel rewards, di ba? Ito kasi, pipicturean niya lang ito. Sasabihin mo sa paper ng barrel. Kasi may barcode to. Pag picture niya, dadali sa office. Sesend ko sa Bipani. Ngayon ang Bipani, makikita niyo yung number dyan, tsaka may barcode dyan, i-scan naman sa amin yun. Kung kaninong gawang, kung kaninong gawang ano, na karpentero para madali ang process. Hindi na tayong pupunta pa si customer. Eh, malay mo, bumili din, taga ano pa, Ternate. Like mo, Ternate, malayo, Maragondon, mapunta pa siya dito, mamasahe pa, maabala pa. Magko-complain pa. Si company na ang bahala dun. Papaliwanag ka pag may deliver, kunyari like, ito Kologtansa, malapit dun. Ipupull out yan. Pagka pull out, dadali sa, magde-deliver sila dito, saan naman ibabalik sa kanya ng ayos. Yun lang naman ang aking ano. Kung may tanong kayo, pwede ko naman ko sagutin.
Ano yung QR code? QR code yun. QR.
Oo, meron yun.
QR code yung gamit. Hindi nga, pati nga ang barcode.
Yes, sir. Ano nga sir, medyo maliit-liit. Mabigat ay.
Ano hindi, ano, isesend parang may website.
May ano sir, may mga bilang ang may site yan.
Website, doon isesend. Ay, ito yung code na.
Ano yun?
Isend mo lang.
Basta barcode.
Ah, ito. Yan, no, may barcode nga.
Ito, makikita niyo naman to.
Yan.
Yan.
Papagawa si FS.
Ito yung QR.
Hindi. I-picture mo siya, isa-send mo, meron kami scanner sa loob, sa
Ah, may sarili silang scanner.
Sila pala mag-scan. Sa bahay ni Batang.
Oo, sa company.
Siguro talaga. Hindi ma-QR to eh.
Meron yan sa bahay nila.
Barcode talaga siya eh.
Kinabatang pala eh.
Ito naman yung barcode ito lang, ano, mabibilang ito, yung sopa ng ginawa at saka sa dinala ng yung sopa mo. Kunyari like mo, kasi marami kami sinusuplayan. Makikita ng office kung saan mo dinala.
Isang mall.
Kunyari, Pure Gold, Olong, makikita niya, nakarecord sa computer sa amin yan.
Kung saan mo.
Yung aking utang nga eh, tagal-tagal eh.
Baga, dapat yung
Nakalkal pa eh.
Yun.
barcode na yan, yung pang column yan, column lang talaga dapat
Utang.
Column lang.
makikita yan.
Oo.
Walang ano.
Kunyari pa nasira to. Kunyari sa niya, <clears throat> para yun tayo kasi, hindi na tayo sa manghuhula kasi saan nyo ba binili, ma'am, saan nyo ba binili ang inyong sopa? Diba? Doon na kayo magreklamo sa office. Kasi dito sa office, malalaman namin yan kung saan talaga binili niya, kung saan mall. Siya pala, Olom Tanza, di ba? Malalaman natin yun. Kung saan natin mabibili. Yan.
Sure ka,
Ay, yan lang naman ang ano.
Eh, paano pag ano, pag na, kunyari, aksidente natanggal ni customer yan?
Ay, yun ito, pinapaliwanag ko sa customer.
Sure muna.
Pag natanggal, kasi yan lahat yan, tatlong piraso, like mo ito, tatlong piraso yan. Pag nahila na ba tayo ng paglaro niyan, okay lang, ika sir. May dalawa pa sa likod do yan.
Oo, dalawa pa.
Oo, lagi kong kapatid, may dalawa pa sa likod yan eh.
Eh kung lahat daw.
Mga batang.
Oo, ito ah.
Talaga.
Oo.
Igalit si Batang.
Ayun, yan, meron pa niya. Pag sinabi na pag-tripan, hindi na pwede. Sila sila mo na talaga. At binibigyan ka namin ng magandang proseso. Hindi naman para maging ano tayo, maging tapat din sa...
Bawat part meron. Bawat parts meron yan.
Meron sir yan, meron sir.
Bawat parts.
Bawat part siya, meron yan.
Isang barcode lang yan.
Ah, isa.
Alin?
Yung sa
Kunyari ito sa rin, oh, isang wala sa barko. Kunyari number 1. Number 1 lang lang sa likod yan. Pag number 2 yan, iba na yan.
iba. Iba na.
Oh, sige, ano ba ang ating ano?
Yan. Yung ano German leather mo, ano yung German leather
Boss. Ano
Ang
mo?
yung German leather niya?
German leather kasi namin, hindi kasi, ano, lagi, kunya may tatak talaga.
Ah, nakita ko na sa jeep to eh.
Yeah. Hindi yan, may sa dito ginagamit sa kotse, kalimitan Toyota.
Yun? Hindi na.
Side ka.
Yo, ay, iba naman siya. <laughs>
Hindi eh.
<laughs>
Sir, pumuputok yun, sir.
Ano pinagkaiba niya?
Oo, tama.
US tsaka ano?
Hindi, sa synthetic.
German.
Alin?
US na
US tsaka German leather mo.
Ang US fabric namin, siyempre, container naman siya eh.
Mga
Wala kaming US na, ano, wala kaming US na leather.
Leather. German leather lang.
No, German leather. German leather lang. Ito kasi ang dalawa ito, talagang kung gagamit. Pero pag ang customer eh, pwede naman tayo time na, no? Kasi tayo naman tayo, hindi naman tayo. Tao lang tayo eh.